Hey guys, isa po ito sa magiging budget gaming phone sa may kulang fifteen thousand na S R P dahil mukhang ito guys, ang magiging Poco X seven ngayon. At kung i-compare natin ito guys sa may Poco X six five G na last year model, eh malaking upgrade po ito guys sa may overall na specs niya. Sa processor pa lang malaking upgrade po yan dahil mas malakas ang Dimensity seventy-three hundred Pro sa may Snapdragon seven Gen two. Mas mataas yung antutu score na nakuha natin dito sa may Redmi Note fourteen Pro. Majority ng games na mga lalaroin natin dito, eh maayos naman na yan kahit papano. Sana lang guys yung mga lalabas sa mga five G na mga smartphone nila Transsion, eh ganitong klase ng processor na mga ilagay nila. Hindi yung puro Dimensity sixty eighty lang, na same performance natin mo ng G ninety-nine. Actually, yung Dimensity seventy-three hundred Pro, eh yan po talagang kasunod ng seventy fifty pagdating po sa mga performance nila. Kaya sana lang guys, yung mga lalabas po ng mga bago mga smartphone ngayon, eh at least meron ganyang klase ng mga processor ngayon. Actually, yung Dimensity seventy-three hundred Pro, eh yan po talagang kasunod ng seventy fifty. Sana lang guys sa mga mid-range ng mga smartphone ngayon, eh ganyang klase na ng mga processor. Yung makuha po natin, hindi mga sixty eighty lang. Ang nakakapagtaka lang dito mula Poco X three hanggang Poco X six, eh puro mga naka-Snapdragon ng mga processor yung mga smartphone ni Poco dyan sa mga lineup nila. Pero ngayon nga dito is Dimensity yung nilagay nila. Pero ewan ko lang guys pag nagkaroon ng global release yan, kung Snapdragon yung ilalagay nila. Isa pang malaking upgrade dito is yung kanyang display. Pero depende po sa inyo kung sa tingin nyo upgrade ba yan or downgrade po para sa inyo. Dahil baka itong pinakauna magiging Poco smartphone na merong AMOLED curved display. Para sa akin upgrade yan, dahil mas premium talaga ang ganyang klase ng display para sa akin. Pero kung ayaw nyo nga ng AMOLED curved display, eh buti naman kahit papaano Poco X seven Pro, eh naka-flat display po yun. Pero kung okay sa inyo ang AMOLED curved display, eh meron po siyang six point six seven inches na merong AMOLED one twenty hertz sa refresh rate. With H D R ten pa sa display at Dolby Vision pa. Tapos meron pa siyang up to three hundred nits na peak brightness. Kaya kung display pa rin ang usapan, eh hindi pa rin tayo mabibigo dito sa mga smartphone na Redmi sa kanila Poco. Tapos naka Corning Gorilla Glass Victus two pa siya na protection dyan. Naka Android fourteen din po siya out of the box. Pero meron po siyang up to three years na major Android update dyan. Ibig sabihin is aabot pa po siya ng Android seventeen. Yan pang isa sa hindi tayo mabibigo sa mga smartphone nila dahil sigurado po ang Android update dyan. Ang isang medyo hindi lang ako satisfied dito is yung kanyang camera. Dahil saktuhan lang naman guys yung kanyang camera. Pero kung i-compare natin to sa ibang mga smartphone na meron magandang camera, eh dun po natin makikita na hindi po ganun kagandahan ng kanyang camera itong si Redmi Note fourteen Pro. Maybe sa may global release guys ng Poco X seven is mag-improve pa po siya. Isa pang upgraded dito is yung kanyang battery. Dahil mula five thousand milliamp hour siya battery, ngayon po is naka five five milliamp hour siya battery na siya. Hindi mo pagkakamalang five five milliamp hour siya battery to dahil hindi naman siya sobrang kumapal dyan. Ang kaso lang mukhang mula sixty-seven watts sa charger ng Poco X six, ngayon po is naka forty-five watts sa charger na lang siya.
Pero para sa akin wala namang problema yan dahil mas mahalaga pa rin na mas mataas sa battery kaysa mas mabilis sa charger. Siyempre naka dual speaker din yan at hindi ko inaasahan na sa ganitong presyo is naka I P sixty-eight water and dust resistant pa rin yan. Kaya safe na safe pa rin yung smartphone natin kahit pumalubog siya sa may tubig. Pero wag lang masyadong malalim. Kaya abangan na lang po natin guys ang Poco X seven at sigurado magmamahal pa yan pagka lumabas na nga po siya ng official. At sana lang ma-improve pa yung kanyang camera dyan. Dahil naging mura lang naman po ang Redmi Note fourteen Pro ngayon is dahil nga po Chinese ROM lang siya. Pero hintayin pa rin natin guys kung magiging magkano po yung magiging kanyang presyo dyan. Ganyan lang po muna yung mabilis na update natin. Thanks for watching!